Sino naniniwala? Mula sa wala, kayang maghimala ng Diyos. At sino po naniniwala? Mula sa wala, kayang lumikha ng Diyos. At mula sa wala, kayang magpasagana ng Diyos. Pansinin niyo, yung usapan nila ni Eliseo at ng byuda, ang sabi ni Eliseo, anong mayroon ka sa bahay? Tanong ni Eliseo, at ang iyong lingkod ay walang anuman, ang sagot ng byuda, walang anuman sa bahay liban sa isang banga o palayok na langis. Anong pinapakita rito? Una, madalas ang Diyos magbubuhos o nagbubuhos ng sagana sa panahong walang-wala ka na. Sino po rito na-experience yun? Kung kailan walang-wala ka na, biglang nagbuhos ang Diyos. At hindi lang basta buhos, kundi saganang-sagana yung binuhos ng Diyos. At sino po naniniwala, two thousand twenty-three years ago, yung Diyos na nagbuhos ng hindi malirip na pagpapala at langis sa buhay ng mga byuda, siya rin magbubuhos ng pagpapala sa iyo bago matapos itong twenty twenty-three ng buhay mo. Alam niyo po, again, mula sa wala, ang Diyos nagbubuhos ng sagana.